Isang kubo sa Amerika, tahimik sa labas pero sa loob nito'y may mga sikretong hindi kayang itago. Isang dalagang may dugo ng sumpa, isang binatang handang mag-alay ng lahat, at mga nilalang na naghihintay sa dilim. Ano ang mangyayari kapag ang nakaraan ay pilit na bumalik at ang dugo ay humiling ng kabayaran? Kung gusto mo malaman ang buong kwento, tapusin mo hanggang dulo, at kung nais mo pa ng ganitong klaseng mga nakakakilabot at kapanapanabik na istorya, mag-subscribe ka na at iwan ng komento kung anong misteryo ang gusto mong marinig sa susunod. Sa gitna ng malamlam na liwanag ng buwan, may isang kubo na nakatayo sa gilid ng kakahuyan. Tahimik ang paligid ngunit may misteryong humihinga sa hangin. Parang may mga matang nakamasid mula sa dilim. At sa bawat dampi ng hangin ay may dalang kilig na hindi maipaliwanag. Sa loob ng kubo, naroon si Althea, isang dalagang galing Thailand na lumipat sa Amerika. Dala ang mga alaala ng kanyang kultura. Mga palamuti sa dingding na gawa sa tela ng kanilang bayan. Mga amoy ng halamang gamot na parang bumabalik siya sa kanilang nayon. Ngunit higit sa lahat, dala niya ang lihim na hindi pa niya kayang ibunyag. Isang gabi, may kumatok sa pinto ng kubo. Isang binatang Pilipino, si Marco, na galing sa malayong estado. May bitbit na mga bulaklak na tila kakaiba ang halimuyak. Hinaluan ng jasmine na karaniwang ginagamit sa mga seremonyang day. At may halong rosas na sumisimbolo ng pag-ibig na hindi pa sinasabi. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, parang huminto ang oras. May init na kumapit sa hangin. Ngunit kasabay nito, may kakaibang kaba na parang may nakatago sa bawat ngiti. Bakit ba't may halong takot ang titig ni Althea? Parang may gustong sabihin ngunit pinipigilan ng kanyang dibdib. Habang sila'y nag-usap, may narinig na kaluskos sa labas ng kubo. Mga yapak na tila hindi kilala. Mabilis ang tibok ng puso ni Althea. At napansin ni Marco ang biglang pamumutla ng kanyang mukha. Hinawakan niya ang kamay nito. At doon niya naramdaman na malamig, nanginginig, at tila may tinatagong sikreto. "May kailangan kang malaman." Mahina ngunit nanginginig na bulong ni Althea. Bago siya mapatingin sa madilim na bintana, kung saan may aninong dahan-dahang gumagalaw. Ang aninong iyon, parang dumudulas sa liwanag ng buwan. Hindi malinaw kung tao ba o anino lamang ng mga puno. Pero ramdam nila na may presensya. Ramdam nila na hindi sila nag-isa. Humigpit ang hawak ni Marco sa kamay ni Althea. Gusto niyang tanungin. Pero natigilan siya nang marinig ang mahinang kaluskos sa bubong ng kubo. Tila ba may gumagapang? Tila ba may humahabol sa mga salitang hindi masabi ni Althea? "Hindi ka dapat nandito," bulong niya kay Marco. Halos walang lakas ang kanyang tinig. Parang pilit niyang itinatago ang katotohanan. Pero ang kanyang mga mata ay puno ng pakiusap. Parang sinasabing tumakbo na siya bago mahuli ang lahat. Ngunit bago pa man makagalaw si Marco, may malakas na hampas ng hangin na bumukas ang pinto. At sa pagbugso nito, Lumutang ang amoy na insenso na ginagamit sa mga ritual ng Thailand. Amoy na dapat nakakaaliw. Ngunit sa sandaling iyon, nagbigay ng matinding kilabot sa kanilang dalawa. Si Marco ay napatingin kay Althea. At doon niya nakita ang isang bagay na hindi niya akalaing makikita. Isang marka sa kanyang braso. Guhit na tila ukit ng sinaunang simbolo. Kumikinang sa ilalim ng malamlam na liwanag. "Althea," mahina niyang sambit. "Ano ka ba talaga?" Umagos ang katahimikan sa loob ng kubo. Tila bawat huni ng kuliglig ay biglang nawala. At tanging pintig ng kanilang mga dibdib ang naririnig. Si Althea ay hindi agad sumagot. Nakayuko siya habang pilit tinatakpan ang braso. Ngunit ang liwanag mula sa bintana ay patuloy na dumadampi sa kanyang balat. At lalong pinapakita ang kakaibang marka. "Hindi mo dapat nakita," mahinang bulong niya. Pero sa likod ng kanyang tinig ay may bigat na parang matagal ng pasan. Muling umalingawngaw ang mga yapak sa labas. Ngayon ay mas malinaw, mas mabigat, mas papalapit. Parang may humahabol sa kanila. Parang ang mismong gabi ay may dalang panganib. Napalunok si Marco. Hindi niya alam kung aalis ba siya o mananatili. Ngunit nang makita niya ang mga mata ni Althea, puno ng luha at takot na hindi niya maintindihan, napagtanto niyang hindi na siya makakabalik sa dati niyang buhay. Hindi matapos na makita niya ang sikretong iyon. "May dahilan kung bakit ako nandito sa Amerika," dagdag pa ni Althea, nanginginig ang tinig. "At kung mananatili ka rito, malalaman mo ang lahat. Kahit hindi ka pa handa." At bago pa man siya makapagsalita ng higit pa, isang malakas na kalabog ang yumanig sa bubong ng kubo. Parang may bumagsak na mabigat. At kasabay nito ay isang malamig na tinig ang umusal ng mga salitang banyaga. Salitang hindi naiintindihan ni Marco. Ngunit malinaw na nakapagpayanig kay Althea. Nag-angat ng ulo si Althea. At sa unang pagkakataon, nakita ni Marco ang tunay na takot sa kanyang mukha. Hindi lang kaba, kundi takot na parang may darating na bagay na hindi na kayang pigilan. Ang mga salitang naririnig nila mula sa bubong. Hini ng isang ritual. Mabagal, mabigat, at parang lumulubog sa kanilang mga tenga. Sa bawat bigkas ay sumasabay ang pag-alog ng hangin. At unti-unting dumilim ang paligid kahit maliwanag ang buwan. "Marco, huwag kang lalabas," mahigpit na bilin ni Althea. Habang siya naman ay dahan-dahang lumapit sa isang kahon sa gilid ng kubo. Binuksan niya ito at inilabas ang isang maliit na mangkok na gawa sa ginto. May nakaukit na simbolo. Pareho sa marka ng kanyang balat. "Hindi ko na kayang itago pa," muling bulong ni Althea. Habang nanginginig ang kanyang mga kamay, ipinatong niya ang mangkok sa mesa. At dahan-dahang umapoy ang loob nito. Kahit wala namang inilagay na apoy. Napatras si Marco. Hindi niya alam kung ano ang kanyang nasasaksihan. At habang tinititigan niya ang nagliliyab na mangkok, unti-unting lumabas mula sa apoy ang imahe ng isang nilalang na nakamasid sa kanila. Mga matang mapupula. At tinig na bumulong ng isang pangalan.
"Althea." Parang nabasag ang hangin sa loob ng kubo nang banggitin ng apoy ang pangalan ni Althea. Sumabay ang matalim na ihip ng hangin mula sa labas, na para bang may puwersang pilit pumapasok. Nanginginig si Marco, halos hindi makagalaw. Ngunit ang mga mata niya ay nakatuon kay Althea, nang gayon ay nakatayo sa tabi ng nagliliyab na mangkok. Parang may kinakalaban na hindi niya kayang ipaliwanag. "Hindi ako susuko." Mahina ngunit matalim ang boses ni Althea. Tila nakikipag-usap siya sa nilalang sa apoy. Tila may kasunduan silang matagal nang nabuo. At ngayong gabi, pilit itong binabawi. Lalong lumakas ang mga yabag sa labas, hanggang sa parang may matatalas na kuko na dumadampa na sa pader ng kubo. Isa-isa itong nag-iwan ng mga guhit. Parang kinukulong sila sa loob. "Althea, ano to?" Sigaw ni Marco, halos mabasag ang kanyang tinig. Hindi na niya kayang tiisin ang bigat ng katahimikan at kababalaghan. Dahan-dahang lumingon si Althea sa kanya. At sa mga mata nito ay may halong pag-ibig at pagdurusa. "Marco, ang nakikita mo ngayon ay bahagi ng sumpang dala ko. Sumpa na nagsimula pa bago pa man ako ipinanganak. At ngayong nandito ka," hindi niya naituloy ang sasabihin. Dahil biglang bumagsak mula sa bubong ang isang aninong nakabalot sa usok. Mataas, matangkad at may mga matang kumikislap na pula. Umalingawngaw ang dagundong ng sahig nang lumapag ang anino. At sa bawat hakbang nito, kumakalansing ang mga kadena na nakapulupot sa katawan. Parang kaluluwang matagal nang nakakulong. At ngayo'y pinakawalan upang singilin si Althea. Si Marco ay napaatras, halos mabangga ang dingding. Habang nakatitig sa nilalang na tila galing sa ibang mundo. Hindi siya makapaniwala na totoo ang lahat ng ito. Ngunit ramdam niya sa bawat pintig ng kanyang puso na hindi siya nananaginip. "Dumating na siya," pabulong na sabi ni Althea. Habang nakayuko, pilit itinatago ang panginginig ng kanyang katawan. Ang kanyang marka sa braso ay lalong nagningning, na parang tugon sa presensya ng halimaw na nasa harap nila. "Althea," ungol ng nilalang, mababa at basag ang tinig. "Oras na upang tuparin ang iyong pangako." Nanlaki ang mga mata ni Marco. "Anong pangako?" sigaw niya. Pero hindi siya sinagot ni Althea. Dahil ang mga luha ay nagsimulang pumatak sa kanyang pisngi. At sa halip na magpaliwanag, dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang mga kamay, na tila handang isuko ang sarili sa halimaw. Ngunit bago pa man lumapit ang nilalang, biglang nagliyab ng mas matindi ang mangkok sa mesa. At mula rito ay may sumambulat na liwanag na tumama sa buong kubo. At saglit na nagpahinto sa halimaw. Napapikit si Marco sa tindi ng liwanag. Parang may araw na biglang sumabog sa loob ng kubo. At sa ilang saglit na iyon, nawala ang lahat ng tunog, pati na ang mga yabag at huni sa paligid. Pagdilat niya, nakita niyang nakaluhod si Althea. Hawak-hawak ang nagliliyab na mangkok. Habang ang apoy ay unti-unting nagbago ng anyo. Mula sa pulang liwanag ay naging bughaw.
At sa gitna nito ay lumitaw ang hugis ng isang gintong lotos. Sumasayaw sa hangin, parang buhay. Ang nilalang ay umurong. Umaatras sa bawat tibok ng lotos na tila may sariling pintig. Ngunit sa kabila nito ay hindi nawala ang mapanuyang ngisi sa kanyang bibig. Hindi ka makakatakas, Althea, alam mong darating ang sandali na ito. At kahit gaano mo itago ang puso mo, hindi mo maitatanggi ang dugo mo. Napakagat si Marco sa labi, hindi na niya matiis. Lumapit siya kay Althea, pilit inalalayan ito. Sabihin mo sa akin ang totoo, anong dugo ang sinasabi niya? Dahan-dahang tumingin si Althea sa kanya. Namumuo ang luha sa kanyang mga mata. At sa pagitan ng liwanag ng lotos at ng aninong nakatayo sa harap nila. Sa wakas, binigkas niya ang mga salitang matagal na niyang pinipigil. Marco, ako ay anak ng isang nakaraan na hindi dapat muling bumalik. At ang halimaw na yan ay hindi lang basta kalaban, kundi bahagi ng aking pamilya. Parang bumagsak ang mundo kay Marco sa narinig niya. Hindi niya maigalaw ang katawan. Ang mga mata niya ay nakapako kay Althea. Nang gayon ay umiyak habang yakap ang nagliliyab na mangkok. Pamilya, mahina niyang bulong. Halos hindi makalabas ang salita sa kanyang bibig. Paano naging posible na ang halimaw sa harap nila ay may kaugnayan kay Althea? Ngumisi ang nilalang. Mga matang nagningas na parang apoy sa ilalim ng lupa. Ngayon alam mo na, lalaki. Hindi mo siya kailanman makakamtan. Dahil ang dugo na dumadaloy sa kanya ay dugo ng mga nakagapos sa sumpa. Nanginginig si Althea. Pinilit niyang huminga ng malalim. Habang unti-unting itinatayo ang sarili. Hindi ako susunod sa'yo, sabi niya, bagamat basag ang tinig. Hindi ako magiging alipin ng sumpang iyon. Kahit ikaw pa ang tumatawag sa akin bilang dugo mo. Umalingawngaw ang halakhak ng nilalang. At sa bawat tawa nito'y dumidilim ang paligid. Tila hinihigop ng anino ang ilaw ng buwan. At ang kubo ay unti-unting nagiging kulungan ng usok at apoy. Si Marco ay napahigpit ng hawak kay Althea. Handa siyang sumabay kahit hindi niya lubos na naunawaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan, isang tanong ang kumirot sa kanyang isipan. Kung ang halimaw na ito ay pamilya ni Althea, anong klaseng buhay ang pinagmulan niya? Umikot ang usok sa loob ng kubo. Parang mga kamay na pilit inaabot sina Marco at Althea. Ang mga dingding ay nagsimulang magbitak. At bawat bitak ay naglalabas ng pulang liwanag. Tila ang mismong lupa ay bumubukas upang lamunin sila. Althea, mahina ngunit matatag ang boses ni Marco. Anumang buhay ang pinagmulan mo, hindi ka nag-isa ngayon. Hinawakan niya ang braso ng dalaga. At muling nakita ang kislap ng marka sa balat nito. Ngayon ay mas maliwanag, parang tugon sa kanyang mga salita.
Napapikit si Althea, nanginginig ang labi. Hindi mo naiintindihan, ang sumpang ito ay hindi lang para sa akin. Kapag lumapit ka pa lalo, pati ikaw madadamay ka. Ngunit bago pa man niya matapos ang babala, ang nilalang ay biglang sumugod. Mabigat ang bawat hakbang, kalabog na parang lindol. At sa isang iglap, lumipad ang mga piraso ng kawayan mula sa dingding. Habang inabot nito si Althea gamit ang mahahabang kamay na parang kadena. Sumigaw si Marco at agad humarang. Ngunit sa mismong sandaling iyon, ang gintong lotus mula sa mangkok ay biglang sumiklab at humarang sa pagitan nila at ng halimaw. Isang pader ng bughaw na apoy ang biglang nabuo. Umurong ang nilalang, umunggol ng galit. Hindi mo ito mapapanatili, Althea. Darating ang oras na ikaw mismo ang lalapit sa akin. At sa mga salitang iyon, naglahong parang usok ang nilalang. Kasabay ng pagbalik ng katahimikan sa gabi, ngunit naiwan ang kubo na wasak. At ang bughaw na apoy na patuloy na nagliliyab sa gitna nila. Humahabol pa ang hininga ni Marco habang pinagmamasdan ang pag-alab ng bughaw na apoy. Tila ba ito'y may sariling buhay? Sumasayaw sa hangin ngunit hindi kumukupas. Si Althea ay nakaluhod, hawak pa rin ang mangkok. Ngunit ang kanyang katawan ay nanghihina. Mga matay puno ng luha na pilit niyang pinipigil. At sa gitna ng lahat, may bigat ng hiya at takot na nakasulat sa kanyang mukha. Althea, dahan-dahang lumapit si Marco. Hinawakan niya ang balikat nito. Ano ba talaga ang sumpang ito? Bakit ikaw ang pinili at bakit pamilya mo ang halimaw na yon? Dahan-dahan siyang tumingin kay Marco. At sa mga mata niya ay may lungkot na hindi kayang itago. Ang ina ko ay isang mortal na gaya mo. Ngunit ang ama ko, napahinto siya, halos hindi maituloy ang sasabihin. Ang ama ko ay isa sa mga nilalang na nakagapos sa lumang kasunduan. Isang kasunduang nakatali sa apoy, dugo, at kapalit ng kalayaan. Napatigil si Marco. Ang bigat ng bawat salitang kanyang narinig ay parang humihiwa sa hangin. Kaya ibig sabihin, kalahati ka nilang lahat. Tumango si Althea, mga luhay tuluyan nang bumagsak. Kalahati ng katauhan ko ay tao. Ngunit kalahati ay isang sumpa na pilit lumalaban sa akin. Bago pa siya muling makapagsalita, muling umuga ang lupa sa ilalim ng kubo. At mula sa labas ay umalingawngaw ang ihip ng hangin. Dala ang tinig ng halimaw na kanina lang naglaho. At kapag dumating ang ika-13 gabi ng buwan, wala ka na magagawa upang pigilan ang dugo mo, Althea. Muling nanlamig ang hangin. Ang mga dahon sa paligid ng kubo ay nagsimulang mag-ikot, na parang hinihigop ng isang puwersang hindi nakikita. Habang ang tinig ng halimaw ay kumakalat sa bawat sulok ng gabi. Si Marco ay napatingin kay Althea. Nakita niya kung paano nanginig ang mga kamay nito. Habang pilit pinipigil ang apoy sa mangkok na huwag tuluyang mamatay. Alam niyang bawat salita ng halimaw ay totoo. At bawat segundo ay parang nagbibilang patungo sa isang wakas na hindi niya maabot.
"Althea, ano na mangyayari sa ikalabintatlong gabi?" Halos pabulong ngunit puno ng sindak ang tanong ni Marco. Nag-angat ng tingin ang dalaga. Mga matay basang-basa sa luha. "Kapag dumating ang gabing iyon, ang kalahati ng dugo ko ang mananaig. At kapag nangyari iyon," naputol ang kanyang tinig, napahigpit ang hawak sa mangkok. "Hindi na ako magiging ako." Bumilis ang tibok ng puso ni Marco. Hindi niya alam kung takot ba o galit ang nangingibabaw sa kanya. Ngunit isang bagay ang sigurado. Hindi niya hahayaang mawala si Althea. Lumapit siya, hinawakan ang magkabilang pisngi nito. At mariing tumingin sa mga mata niya. "Kung ganon, lalabanan natin yon. Kahit ano pa ang mangyari, hindi kita hahayaang mag-isa." Ngunit bago pa makasagot si Althea, isang malakas na kalabog ang gumimbal sa labas ng kubo. Higit na mas mabigat kaysa kanina. At sa pagyugyog ng lupa, lumitaw sa dilim ang tatlong pares ng pulang mata. Nakamasid, nakangisi, naghihintay. Dumagundong ang hangin nang sabay-sabay kumislap ang tatlong pares ng pulang mata. Tila ba sinusukat ang lakas ng bughaw na apoy na humaharang sa kanila. Ang mga anino sa labas ay gumagalaw, nagdidikit, nagkakahiwa-hiwalay. Parang mga mababangis na hayop na hindi mawari ang hugis. Si Marco ay napalunok. Ramdam niya ang bigat ng presensya sa paligid. Parang bawat hinga ay nagiging masikip. At bawat pintig ng puso ay lumalakas sa takot. "Hindi lang siya ang kalaban natin." Mahina ngunit malinaw na bulong ni Althea. Habang nakatitig sa mga matang kumikislap sa dilim. May iba pa, mga nilalang na inutusan upang bantayan ang sumpa. At ngayon, alam na nilang hindi ko na kayang tumakas. Niyakap niya ang mangkok na naglalagablab. Ngunit ang liwanag nito'y unti-unting kumukupas. Parang naubos ang kapangyarihan. At sa bawat paghina ng apoy, lalong lumalapit ang mga mata sa labas. "Althea!" Sigaw ni Marco, hawak-hawak ang kanyang kamay. "Anong kailangan mong gawin para manatili ang apoy?" Napapikit si Althea, huminga ng malalim. At sa gitna ng kanyang panginginig, ay bumulong siya ng mga salitang banyaga sa wikang Day. Mabagal, mabigat, at puno ng paghati. Bawat bigkas ay nagiging apoy na tila kumakain ng kanyang lakas. Sa labas, nagsimulang umunggol ang mga anino. Hindi na sila nakapaghintay. Unti-unti silang lumapit sa kubo. At mula sa dilim ay nagsimulang lumitaw ang kanilang anyo. Mga katawan na baluktot. Mga kuko na mahahaba. At mga mukha na parang pinagtagpi-tagping maskara ng mga taong matagal nang nawala. Umusad ang mga nilalang. Tila mga gutom na aso na amoy na amoy ang kanilang biktima. Ang mga kuko nila'y kumakaluskos sa lupa. At ang mga maskarang nakadikit sa kanilang mukha ay may mga matang walang kislap, mga matang wasak ngunit nakatitig pa rin. Si Marco ay napaatras, halos mawalan ng hininga. Ngunit nang maramdaman niya ang mahigpit na kapit ni Althea sa kanyang kamay, nagkaroon siya ng lakas na hindi niya inasahan. Kahit natatakot, kahit hindi niya alam ang kalaban.
Handa siyang manatili sa tabi ng dalaga. "Althea, hindi kita iiwan." Mahina ngunit matatag niyang sambit. At sa unang pagkakataon, napangiti si Althea. Isang ngiti na may halong pasasalamat at sakit. Parang ngiting alam niyang hindi na ito magtatagal. Muling lumakas ang apoy sa mangkok. Sumiklab ang gintong lotus at nagpalabas ng bughaw na liwanag na tumama sa mga nilalang. Ang ilan ay napaurong, ang ilan ay nagliyab at naglaho sa usok. Ngunit sa bawat nawala, ay may bago na namang sumusulpot mula sa dilim. "Hindi matatapos to hangga't hindi ko tinutupad ang kasunduan," bulong ni Althea, halos mawalan ng boses. "Pero Marco, kapag dumating ang ikalabintatlong gabi at hindi ko napigil ang dugo ko." Napatingin siya kay Marco, mga luhay tuluyan nang bumagsak. "Ako mismo ang magiging katulad nila." Tumigil ang oras sa mga salitang iyon. Habang sa labas ay patuloy ang pagdating ng mga anino. At sa gitna ng liwanag ng lotus at ng dilim na bumabalot, nakatayo sina Marco at Althea. Magkahawak kamay, magkasabay humihinga. Alam nilang ang susunod na gabi ang magpapasya kung alin sa dalawang mundo ang mananaig. Tahimik ang paligid matapos ang mahabang bangungot ng gabi. Ang usok na bumabalot sa kubo ay unti-unting naglaho. At ang mga aninong kanina'y nagbabanta ay isa-isang naglaho sa pagputok ng unang sinag na araw. Nakahandusay si Althea, hawak pa rin ang gintong mangkok. Mahina ang kanyang katawan, ngunit may kapayapaan sa kanyang mukha. Si Marco na may nakaluhod sa tabi niya, basang-basa ng pawis at luha. Yakap-yakap ang dalagang ipinaglaban niya hanggang sa huli. "Natapos na," bulong ni Marco, halos hindi makapaniwala. Ngunit dahan-dahang umiling si Althea. "Hindi pa, ngunit ngayong umaga, ligtas tayo. Kahit sa maikling sandali." Tumingin siya sa langit, kung saan ang araw ay sumisilip sa pagitan ng mga ulap. "Ang sumpa ay babalik sa ikalabintatlong gabi. Ngunit hanggang doon, may oras pa akong maging ako. May oras pa tayong maging tayo." Mahigpit ang hawak ni Marco sa kanyang kamay. Hindi niya alam kung paano haharapin ang mga darating na gabi. Ngunit alam niyang hindi niya iwan si Althea. Kahit ano pa ang kahulugan ng sumpa. Kahit pa ang kapalaran nilang dalawa ay natatakpan ng dilim. At sa gitna ng pagbabalik ng liwanag, ang kubo ay muling naging payapa. Ngunit nakatago sa bawat hibla ng hangin ang pangakong babalik ang dilim sa oras na muling maghari ang buwan. Isang pangakong magsisilbing paalala na ang kanilang pagmamahalan ay kailangang ipaglaban-laban sa oras, dugo, at anino ng nakaraan.